Dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari ay matagal-tagal din akong hindi naka-update sa garden. And syempre, garden is maganda talaga yung garden na yan. It's because yan po ang isa sa mga gusto kong mangyari sa buhay ko habang ako ay buhay pa. <laughs> So, pupuntahan natin ang garden. But before that, puntahan muna natin kung ano yung niluto dito ni Mother. Ang ulam nila, humba. So, nakapunta ako dito kasi hindi naman walang ano, walang usok. So, kailangan kong maglakad dahan-dahan kasi alam niyo naman. So, ayan yung ano, ano yan yung satellite ng T V na hindi pa siya, tawag doon, hindi siya gumagana. Kasi, I don't know bakit. So, ayan, labas-labas muna tayo dito, no? Kasi, bispiras, oh, bispiras. Katapos lang ng Pasko. And we are waiting for the New Year. Happy New Year in advance! So, but before, before that, punta muna tayo sa ating garden kung saan nandun ngayon si Mama Delina. Yan yung ulo ni Mama Delina. Kita niyo? Okay? Let's go! Let's go, baby! So, yun yung mga aso. One, two, three. So, tatlo silang nandito ngayon. Lima yan sila eh. Ewan ko lang saan yung iba. So, dito tayo dadaan sa, tayo dadaan sa gate ng aming garden. So, ang garden na to ay talagang hindi ito mangyayari kung wala yung dalawa kong mother. So, yung dalawa kong mother, sila talaga ang dahilan kung bakit nagiging totoo yung garden. Yan yung malalaki na yung ating ano, mga alugbati. Actually, yung mga alugbati na yan ay yan na po yung inuulam ko. So yung mga okra dyan, malaki na. So, nandun si Mama Delina. Yan, the sobrang bait ni Mama Delina. Yan yung katuwang ng mother ko sa pag ano, unsa man ang imong gihimo, ma?
Sili.
So ayan, nagtanim si Mama Delina ng sili. So ayan.
Amo kamatis ay hap.
Kung wala silang dalawa, wala si Mama Delina, ay talagang hindi magiging makatotohanan yung aming garden.
Hmm.
Sili po na siya, ma.
Ah.
Kaya mga sili. O, tingnan niyo.
Daghan na ko. Kamnunon o ngayon ito sa ano, Prinsel ay ang tiya ta to.
Asa yung pangayo?
Sili.
Ah, sili, ay oh, sili man sa no. So yan oh, ginawa, ginawan nila ng ganyan. Di ba ang ganda na tingnan, no? So mga sili din ito, kailangan nating magdandahan kasi mga sili.
Tanom pipino.
Asa man ang pipino, ma?
Tara, amo nagtanom.
Ana dito sa ubos. So ayan, tingnan niyo, oh.
Pagkaputan.
Di ba ang ganda-ganda na? Kani dire ma, unsa man ni?
Wala, kamatis.
Ah, kamatis, ah, tomato pala to, para to sa mga tomato. Yung ano natin, yung ito yung first batch of, ayan oh, okra na malaki, sobrang laki na.
Buwak na ay.
Namuwak na, no? Tapos dito bawat may ano, may mga bakante ay tinataniman nila ay mga ganyan. So ito naman ay kangkong. So lahat yan may mga tanim na.
Kanang daghan mang dahon usa nga na.
Asa ma?
Kanang sako ba? Nga na.
Murag mao man ning kuan.
Wala yung dahon dito, no? Ang silaw.
O murag mao ning kuan ma.
Nga.
Arugula.
Kapahay upat sa ubos.
La, baka ito yung arugula.
Ha. Tubo ay.
Arugula pala. So, ah,
Dahon na na.
oh. Murag mao ning arugula. Mm. Arugula, arugula. Mao ning arugula. Kasi gusto ko yung arugula eh. Ang sarap kaya ng oro, arugula. Paano siya i-pronounce? Arugula or orugula? Arugula ata. So ayan oh. Di ba ang dami? Tapos yung mga <clears throat> yung mga kamuti tops, ayan, kinakain na namin yan. Yung mother ko, gumawa na siya ng kamuti top salad doon. So dito sa baba ay sobrang dami na. So ito naman dito, itong bahay-bahay na to is para to sa pipino. Para to sa pipino yun, di ba? Ang ano, ang tibay. So para yan sa pipino. Kasi marami din kaming, marami din silang tinatanim na pipino. Diba ang dami? So ganun daw eh. Ito lang ang gusto kong mangyari dito na may marami kaming gulay pagdating ng panahon. At itong panahon na to ay talagang malapit na siyang dumating. <laughs> Char. So ayan po, update ko lang kayo sa aming garden kasi talagang I love the garden. Matagal akong hindi nakapunta dito kasi nga palagi lang akong nakahiga. And ngayon, ito na. So yan yung mga gabi. So marami, variety of ano, variety of gulay ang makikita natin dito sa aming garden. So thank you so much sa dalawa kong mother. Kung wala sila ay talagang hindi ito mangyayari. Kaya my two mothers is very mabait and very industrious. So yan yung mga tanglad. Mga tanglad yan, gabi. And then, basta ang dami, talong, papaya, malunggay, tamat, tamatis, tomato, and ano pa. Basta. I-ano na lang natin kung ano yung ma-harvest natin in the future. So, di ba? So, yun ang sinasabi na pag may tinanim, may aanihin. So, lakad-lakad din ako para, para magiging ano yung katawan ko at makalanghap ako ng preskong hangin. Pero kahit nasa ano ako, kahit nasa room ako, kalanghap pa din naman ako ng preskong hangin kasi open naman yung bintana. Sige, maaris ako diri ma ha. Kay hindi. Minom sa kog tambal. Minom muna ako ng gamot. Hindi pa ako nakainom ng gamot kasi kakakain ko lang. So maghintay pa ako ng isang oras bago ako iinom ng gamot. So dito sa bandang ito, ito yun oh. Wala pala gini namunga man oh.
Di pa gid mo ana may buwak
Anay buwak. So palagi si itong si pangan ani sikwa or patola.
gagmay pa lang. Sikwa.
Palagi siyang namumulaklak pero hindi pa siya namumunga.
Bag-o sa nga bitaw. Kano ka na maginaw nga mata. Ay, kapot na sa kural.
Oo. Ka lagi. So tingnan niyo.
Kapot sa kural.
Kumapit na sa kural or sa eh, si Mama Dilina, napakabait, napakasipag. So ayan oh. Kumapit na sa ano, sa yung aming tawag doon, bakod, yung patola. Di ba? Ganun lang, day.
So, yan ang update bago mag bago mag New Year. Kasi ano na din kami ngayon dito, mag two months na rin kami. Two months na. So ito yung update, no? Two months after kami nag-transfer dito sa bago naming bahay. So ayan, that's all. Thank you so much. And may you have a bright Christmas and bright Christmas. <laughs> Bright Christmas. May you ha may kasi tapos na yung Christmas eh. Ano na pala, Happy New Year na. So thank you so much everyone. God bless us all and stay healthy always. So yan lang muna ang update ko kasi wala akong ibang magawa. Kung di ay nakahiga dahil medyo masakit pa rin yung likod ko. Anyway, ganun talaga ang buhay, day. So see you later. Bye!